Hello, good evening mga idol. Magpadulos kami ng hipon. <laughs> Tingnan mo yung ilaw dito sa harapan ko. Ay, ano. Ang dilim dito, eh, walang ilaw. Walang kuryente dito sa fishpond. <laughs> Nakikita niyo ba ako? Umaambon pati. Merong ilaw sa noo. Ayan.
Ganito ang proseso mga idol ng pag-harvest ng hipon. Ihagis muna namin yung lambat. Tapos pakawala na namin yung tubig sa loob ng fishpond palabas para sumabay ang hipon sa daloy ng tubig palabas.
Ayan na.
Pabayaan namin yung lambat sa tubig within 20 to 25 minutes.
Saan ka? Mukha na ako siya?
Tapos saka namin hilain ang lambat pataas.
Diyan, mama. Alam, hipon.
Ito yung unang huli namin.
Ayan, may alimango pa.
Tapos ihagis uli. Ang proseso ng pag-harvest ng hipon ay kailangan antayin ang low tide, ang tubig na palabas galing sa fishpond.
Okay na? Gagamitin pa
Pag high tide, papasok ang tubig sa fishpond, hindi pwede. Kailangan antayin ang pag low tide para pag nagpakawala ka ng tubig, palabas.
Ano ko siya? Bato? Uy!
Pagpakawala ng tubig galing sa loob palabas para sumabay ang mga hipon sa agos ng tubig palabas. So kailangan may lambat kayo nag-aantay doon sa labas. Kaya inabot kami ng madaling araw kasi kailangan pa naming antayin ang low tide. Meron namang low tide sa araw kaso kailangan pag nag-harvest kayo ng hipon, kailangan low tide sa gabi. Kasi pag sa araw hindi sumasabay ang hipon dahil maliwanag.
Ila? <laughs> Pinakawala na. Alimango. Ahas yan eh. Pagkawasa. May ahas sa loob. Nakuha. Ayan, lumusot na yung buntot. Yeah! May alimango na naman dyan eh. Ayan oh. Ha? Buhay na na. Eh, sir. Oh. Uy, ay, ato na. Buhay na to. Uy, may isa! Ay!
Sabay sa kalimango. Away na dyan.
Ibabalik namin ang alimango sa loob ng fishpond kasi maliliit pa sila.
Uwi pa siya mo kilo, sir. Hayas man sa sir. Hayas.
Ito na mga idol ang huli namin. Tatlong salang ito eh. Kasi pagod na at umuulan na.
Ayan na yung
Ayan. Salamat Lord sa biyaya.
Ay, tumalon. Tumalon. Ayan, may alimango pa. Ayan na.
Sinara na namin yung daluyan ng tubig kasi yung sa loob ng fishpond hindi pwedeng maubusan ng tubig at hindi rin pwedeng mababa ang tubig kasi may mga alimango at bangus.